Abay, grabe nga talaga ang tinatawag na gravity ni Stephen Curry sa loob ng court. And against the Boston Celtics ay talagang kitang-kita nga ito. Una, sa down screen ni GP2 kay Steph ay takot itong dalawang Celtics player na baka maging wide open si Steph at tumira ng 3-pointer, kaya't silang dalawang bumantay sa kanya and that leaves Gary Payton open for an easy dunk. At sa sumunod na play ay ganun nga na naman, natakot na naman ang dalawang Celtics players na baka maging wide open si Stephen Curry at tumira ng tres, kaya't naiwan na naman si GP2 wide open for a dunk. Then isa pang ebidensya ng gravity ni Stephen Curry on the court, abay tatlong Celtics player nga ang nakafocus sa kanya on this break at hindi na nila namalayan na si GP2 ay diving na pala in the paint. Easy basket na naman for the Warriors. At nang subukan naman ng Boston Celtics na hayaan na lang si Stephen Curry and allow him to play one-on-one ay ito naman ang nangyari sa kanila. Kaya ang Boston Celtics bumalik sa kanilang unang depensa kay Stephen Curry at gaya ng unang resulta ay easy baskets na naman para nga sa mga teammates niya. At ito nga talaga mga idol ang tinatawag nila na gravity ni Stephen Curry on the court. At talagang hirap nga ang Boston Celtics na bantayan siya this game.